Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga mangyayari sa katawan mo or sa sarili mo kapag sagana ka or wala ka ng pagtatalik sa buhay. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Ating aalamin. Uunahin muna natin yung mga negatibo or yung mga hindi kagandahang mangyayari sa iyo kapag uh, ikaw na ay pinagkaitan or wala nang pagmamahal na nangyayari physically or eto na yung S. Number one, eto, yung lagi ka nang irritable or lagi nang mainit ang ulo mo. Kung napapansin niyo sa sarili niyo na bakit parang ang iksi-iksi na ng P C mo, lagi ka nang nagagalit. Yung konting bagay na lang ay nagagalit ka na. Parang gusto mo laging makipag-away. So, nangyayari yan dahil kulang or wala ka ng S sa buhay. Okay? Kabaliktaran naman yan sa mga sagana. Kasi talagang makikita mo na mas masayahin sila. Umagang-umaga pa lang paggising ay nakangiti na yan. Number one. Number two, tamad. Walang gana. So, alam nyo, kapag talagang ikaw ay uh, pinagkakaitan or wala ng S, yan ang mga maaring mararamdaman mo. Yung parang ang tamad-tamad ng pakiramdam, wala kang sigla, gusto mo na lang na matulog, humilata, wala ka ng drive, di ba? Nangyayari yan dahil sa walang S na nararanasan mo or nakakamtan mo sa sarili mo, di ba? Nakakatamad talaga yan eh. Kabaliktaran naman doon sa mga talagang masaya, sagana, talagang halatang halata mo sa kanila na, di ba, dahil masaya sila, so kasunod nun yung gusto nilang gumawa, nagiging mas masipag sila. Ganon talaga kapag uh, sagana o wala. Number two. Number three, stress na stress ka. Totoo yan. Alam nyo, talagang isa yan sa very obvious na nangyayari kapag wala kang uh, S, ay uh, talagang madali kang ma-stress. Kasi Ang S, kapag ikaw ay sagana, yan ay nangyayari sa iyo, ang katawan mo ay naglalabas ng mga happy hormones, ng mga hormones na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam na masaya, ng pakiramdam na ang gaan-gaan, di ba? Yung feeling na yon ay nangyayari lamang kapag ikaw ay nakikipag-S. Okay? Kaya yung mga bagay na yan, kapag pinagkaitan ka na, kabaliktaran na ang mangyayari. Malungkot na, mainit ang ulo, masungit, tapos andyan yung mga problema, stress na talaga ang pinagdadaanan mo. At mangyayari yan lalo kapag wala ka ng S. Number four, eto, yung hirap kang matulog. Sa mga nakaranas ng S, kung napapansin nyo, pagkatapos ng ginawa nyo ay ang sarap ng pakiramdam, ang gaan-gaan, di ba? At ang feeling mo ay, uh, gustong-gusto mong matulog. Kaya sa mga pagkakataon na yan ay sigurado na mahimbing ang tulog mo at pagkagising mo kinabukasan, ang sarap, ang gaan ng pakiramdam. Kabaliktaran naman ito sa mga hindi na nabibigyan or wala ng S sa kanilang buhay. Talagang dumarating yung point o may mga pagkakataon na madalas na sila ay hirap na hirap matulog. Kasi yung mga hormones sa katawan nila ay hindi na-activate, hindi lumalabas ang mga yan. Na nangyayari lang yan kapag ikaw ay nag-i-engage sa S. At yan lang ay nangyayari kapag ikaw ay nakikipag-S. Kaya talagang literal na hirap kang matulog. Ayan po ang number four. Number five, mas pumapangit ka at mas tumatanda ang itsura mo. Oops, disclaimer, hindi ko nilalahat, okay? Pero mas ganito ang mangyayari. Kasi kapag wala ka talagang S, talagang, uh, yung mga nangyayari sa katawan mo, yung stress, yung masungit, mainit ulo, laging galit, eh di yung itsura mo apektado na. Pumapangit ka talaga kapag ganoon. Kaya yung pagiging maganda, pagiging pogi, wala na yon, okay? Kabaliktaran naman sa mga sagana. Talagang yan ay, uh, mas gumaganda, mas pumupogi, talagang blooming na blooming ang dating nila. At talagang, uh, kung nakikita mo yung aura nila, sila ay mas batang tignan kumpara doon sa mga pinagkaitan ng S. Talagang parang mas madali or mas mabilis ang pagtanda ng kanilang mga itsura.
Hindi ko ulit nilalahat. So nakadepende na naman yan sa iba't ibang factors. Pero isa itong factor na nagdadagdag sa mas madali mong pagtanda. Number five. Number six, tumataas ang iyong timbang. Kapag wala ka ng uh, S, literal na wala ka na ring eh, exercise. Kasi ang S ay napakagandang uri ng exercise yan. At kung ikaw ay tamad, yung parang ayaw mong gumalaw, gusto mo lang nakahilata, nasa loob ng bahay, sa halip na yan na lamang yung natitirang pag-asa mo na magpapawis or magsunog ng taba or calories, wala na. At eto pa, madalas ay ginagawa ng uh, bisyo ang pagkain sa mga ganitong mga tao dahil sila na ay nalulungkot, dahil sila na ay nakakaramdam ng stress, ginagawa ng stress reliever ang pagkain. So ano na ang mangyayari? Aasahan mo na ikaw ay lolobo, ikaw ay lalaki, tataas ang iyong timbang. Number six. Number seven, mas madali kang kapitan ng sakit. Alam nyo, kapag uh, ikaw ay wala ng ganito sa iyong buhay, mas bumababa ang immune system mo. Ito yung panglaban ng katawan sa mga karamdaman. At nangyayari ito sa sarili mo kapag ikaw na ay pinagkakaitan o wala ng labing-labing sa iyong buhay. Kaya kung napapansin mo na naambunan ka lang ay kinabukasan sinisipon ka na, isang faktor or isang salarin yung pagkawala ng S sa buhay mo kaya ka nagkakaganyan. Humihina yung immune system mo. Number seven. So, eto, ating aalamin naman yung mga positibo or magagandang mangyayari sa sarili mo kapag ikaw ay sagana sa ganito, sa S. So, ito yung maganda ang tulog mo. Mas gumaganda ka, mas pumupogi ka, masayahin ka, nakangiti ka, ikaw ay blooming. Yung stress mo ay bawas na bawas at ramdam na ramdam mo yan. Mas lumalakas ang katawan mo. Mas gumaganda ang pangangatawan mo dahil sagana ka. Gumaganda ka na, pumupogi ka na, sumeseksi ka pa. Mas nagiging mataas ang immune system mo. Ikaw na ay mas nagiging healthy.
At napakarami pang iba. Okay? Kaya ladies and gentlemen, kung meron kayong partner, gawin nyo ito ng regular para makamit nyo ang mga magagandang benepisyo nito. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.